Sa gitna ng kontrobersya at batikos ng ilang forensic experts, humarap ang Philippine Coast Guard para ipaliwanag ang kanilang aktwal na proseso ng pagkuha ng mga sako mula sa Taal Lake na iniuugnay sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Si Cresilyn Catarong para sa detalye ng balita.
Patuloy ang search and retrieval operations ng Philippine Coast Guard sa Taal Lake kaugnay ng kontrobersyal na kaso ng mga nawawalang sabungero. Pero kasabay ng operasyon, umalingawngaw ang mga puna, partikular mula sa isang forensic pathologist na nagsabing posibleng masira ang integridad ng ebidensya dahil sa umunoy hindi maingat na paghawak. Ayon sa P C G, limang sako na ang kanilang narecover mula sa ilalim ng lawa. Mga sako na hinihinalang may kaugnayan sa kaso.
So we take note po lahat po ng uh, comments and suggestions po natin at uh, everyday naman po right after the operation ay nagkakaroon naman po tayo ng post-assessment, no, to further improve yung ating operation.
Ayon kay Captain Cayabyab, sinusunod ng kanilang hanay ang tamang protocol upang mapanatili ang integridad ng operasyon. Sa ilalim ng tubig, dahil sa halos zero visibility, umaasa ang mga divers sa pakiramdam at pagkapa upang matukoy ang kahina-hinalang bagay. Kapag may natukoy, nilalagyan ito ng tali at marker at agad na iniuulat sa lead agency at sa SOCO.
And then once we receive a go signal na pwede na po i-retrieve kasi yung location po ng um, item na yun or yung subject na yun would be part of the investigation. So once we get an approval, uh, dyan po natin nire-retrieve.
Pagkaahon sa ibabaw, agad na itinu-turn over ang mga sako sa SOCO para sa proper processing at chain of custody. Mula roon, dinadala ang mga ito sa staging area para sa forensic examination. Nilinaw din ng P C G na patuloy ang kanilang operasyon sa Taal Lake, ngunit wala pang tiyak na petsa kung kailan ito matatapos. Sa gitna ng mga alegasyon ng umunoy tanim sako o paglalagay ng pekeng ebidensya, umaapela ang P C G ng tiwala sa publiko habang tinutugunan ang pahayag ni alias Totoy na siyang nagbigay ng impormasyon ukol sa umunoy pagtatapon ng mga katawan sa lawa. Habang umaasa ang mga kaanak sa masagot, nananatiling sentro ng usapin ang panawagan para sa maingat, patas at transparent na investigasyon sa likod ng isa sa mga pinakamisteryosong kaso sa kasaysayan ng isabong sa bansa. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cresilyn Catarong, S M N I News.